Hello guys, magandang araw po sa inyo lahat. Ito naman pong kaibigan si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin paano natin malalaman kung ang ating business partner ay niloloko tayo. Alam ko guys, marami tayo naging biktima din, including ako. May business partner tayo pero hindi po sila honest sa atin mag-deal sa negosyo. So ito po ay isang karanasan na dapat po natin paghandaan. Hindi biro po kung magkaroon tayo ng business partner kasi akala natin makatulong sila sa atin sa ating negosyo, pero minsan kasi ay sila din ang sumisira ng ating negosyo pagtiwala dahil po sa kasakiman sa pera. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share and huwag kalimutang mag-subscribe. Bilang isang negosyante, ang ating aim guys ay makakita ng pera. Yun po ang primary reason sa pagnenegosyo. Marami pong paraan sa pagnenegosyo. Isa po yun ay meron po tayong business partner. Ang business partner natin ay kasosyo natin sa negosyo, nag-invest po ng kapital or serbisyo or skills kung paano patakbuhin ang ating negosyo. Maganda po kung meron po tayong business partner kasi mahati natin ang trabaho, responsibilidad at risk sa pagpapatakbo ng negosyo. However, hindi lahat ng mga business partner natin ay mabuti. Meron ding manloloko, meron ding masama dahil po ito sa pera. Ako guys, bilang isang negosyante ay na-experience ko rin nagkaroon ng unang business partner sa software development business. Nasira po ang aming pagsamahan dahil po sa kanyang kasakiman sa pera. Unang palatandaan na hindi maganda ang inyong business partner or masama. Una-una guys, hindi po siya nag-inform sa inyo kung meron kayong transaksyon sa negosyo. Yun po ang aking unang na pag-alaman, no? May client kami at lingid sa aking kaalaman, may mga bago pala kaming project na kinuha niya na hindi niya ako uh, in-inform. Gusto niya lang solohin, may pagkabuaya talaga. Yun po ang unang senyales ng isang masamang business partner.
Tandaan po natin, dapat po before kayo magkaroon ng business partner, mag-usap kayo na ang ating principle dito sa ating negosyo ay honesty. Kasi kung may dishonest po kayong business partner, sila pong nakakasira sa inyong negosyo. Yun pong una, hindi po siya nag-inform kung may mga <laughs> uh, bago kayong transaction or business uh, clients. Pangalawa, pinapalabas niya na siya lang daw ang nagtatrabaho, ikaw hindi. Especially ikaw ang ang naghahanap ng client, yun din ang nangyari, no? Or siya ang sa technical side. Una-una, may agreement kayo, no? Kahit verbal agreement or written, importante po yun, no? Yun din ang nangyari sa akin. Uh, feeling niya daw siya, siya nag ano, hindi nagpopromesa siya na tatapusin ng project po, hindi. Do, ya, doon po pumapasok po ang mga abogado. Kumuha po ako ng abogado, lawyer ko po. Kaso lang, hindi naman pala, dito, do, dito ko lang nalalaman na hindi mo man pala siya ma-file ng kaso kriminal. Kung partnership kasi at nag-violate siya sa inyong agreement, kahit verbal lang, isi-save niyo yung conversation sa messenger example, civil case lang po yon. Ano bang civil case? Breach of contract. Hindi po siya pwede makulong, hindi din pala pwedeng uh, mano siya, ma mabigyan ng mabigat na parusa. So kung civil case lang, pwede yon madala lang sa barangay at magbabayad lang siya. So medyo mahaba-haba po ang proseso. So ang mangyayari lang, kung may civil case siya o may reklamo ka uh, with, with him, with your lawyer, kung whatever na mga business transaction in your behalf sa mga bagong clients, padala mo na lang ng letter, ang letter, ang aboga, na, from your lawyer, inform po, baka maging biktima din sila, no? Pangatlong sinto, pangatlong palatandaan na hindi maganda ang inyong business partner ay wala na po kayong masyadong communication or hindi siya nag-inform sa iyo, no? Wala na kayong, hindi na kayo nag-uusap. Ang kagandahan kasi, no, kung mayroon kang honest na business partner, palagi po siya nag-update sa iyo kung ano naman ang inyong ginagawa, ano ba ang mga next move nyo, at nagmi-meeting kayo. Hindi pwede, hindi pwede po na pagkatapos ng project, tapos na, parang wala na kayong kibuan, hindi yon. Kahit hindi naman sa negosyo, communication, sa relasyon, sa family o ibang bagay, constant communication po sa sa inyo ay napakaganda, no? Kasi para malaman nyo kung ano ang mga next move nyo sa inyong negosyo. Okay? So, yun po ang tatlong mga principle para malaman mo kung hindi maganda ang inyong business partner, no? So, ano bang mga solusyon? Sa akin naman, may ibibigay ko sa inyo, hayaan nyo na, no? Give up na lang and then find a new business partner na medyo bigyan mo naman chance ang ang ano nyo, ang sarili nyo. Hindi ibig sabihin na pumalpak kayo sa unang business partner nyo, pangalawa or panglima, lahat ng mga tao ay masasama. Maghanap kayo kasi along the way, may makikita naman kayo na na mabubuting tao, and then you take chances. Kasi kung mm, isipin mo na okay, hindi na ako maghanap, uh, you just closing doors, opportunities naman po sa inyo. Okay? So, yun lang po guys. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Ingat po tayo lagi. Uh, mahal ko kayo. Ito naman po kaibigan niyo si Jake. Paalam. Bye-bye.